Lisensya ng iba't ibang klaseng baril ni Pastor Apollo Quiboloy ay kailangan na umanong suspindihin. Naku po, mukhang naninigurado po ang Philippine National Police kahit pa walang record ng anumang violence itong si Pastor Apollo Quiboloy, ay naninigurado sila dahil nagbanta nga ang mga taga-suporta ni Pastor Apollo Quiboloy na hindi sila papayag na arestuhin itong kanilang leader. At uh, nagbitaw din ng isang salita po itong si Pastor Apollo Quiboloy na hindi ito magpapahuli ng buhay. At ngayong araw umano, lumabas na rin ang kanyang warrant of arrest. At ang warrant of arrest na ito, mga kababayan, ay uh, non-bailable umano ang uh, kasong ito. Kaya nako po, ay uh, papahuli kaya itong si Pastor Apollo Quiboloy, at ayon sa kanya, kapag mahuli ito, tagilid umano ang kanyang uh, buhay. So palagay ko, mukhang papanindigan ni Pastor Apollo Quiboloy na hindi ito magpapahuli. Pakinggan muna natin uh, si Police Colonel Fajardo.
Sa sinasabi po ni uh, Pastor Quiboloy at ilan pa pong uh, uh, kanyang mga kasamahan na meron pong uh, plano ang uh, gobyerno po ng uh, Amerika at ng Pilipinas para po siya ay uh, saktan or uh, gamitan po ng dahas. We will provide the necessary security para po uh, masiguro po yung kaligtasan po ni Pastor Quiboloy. At uh, again, I would like to take this opportunity to once again appeal to Pastor Quiboloy sa kanyang uh, mga abogado na patuloy po natin kinakausap para siya po ay uh, kumbinsihin na sumurrender po, harapin po yung kanyang kaso para na rin po sa paggulong po nitong uh, judicial process po. Ang kaso po ni Pastor Quiboloy is not uh, related to any use of firearms. But nonetheless, uh, ini, itatanong po natin yan sa Firearms and Explosive Office kung yung po bang pagsasampa ng kaso sa kanya uh, for child abuse will be a sufficient ground for the possible revocation and cancellation of uh, his uh, license to own and possess firearms po. Now, hindi pa po because uh, wala naman pong indication before na naging marahas po si uh, Pastor Quiboloy at uh, wala naman po tayong na-monitor so far na siya po ay nagme-maintain po ng uh, private arm uh, group o private army. But nonetheless, sabi nga natin, kapag tayo po ay uh, nagsasagawa po ng mga police operation, these things are being considered. Bahagi po ng uh, mandate po at authority po ng Firearms and Explosive Office ay kung ang isang individual na binigyan po ng license and, uh, and own na uh, firearms po, kung ang baril po na iyon particularly ay nagamit po sa isang uh, sa isang krimen po o isang kaso, ay automatic po ay magkakaroon po ng immediate review for the possible cancellation and revocation po ng uh, kanyang license to own and possess firearms.
At uh, yan po, narinig po natin itong si Police Colonel Fajardo, ang spokesperson ng Philippine National Police, mga kababayan po natin, ang kanyang paliwanag na wala namang issue or anumang uh, kaso na kinasangkutan itong si Pastor Apollo Quiboloy kaugnay sa paggamit ng mga barel. Pero may nineteen umano siyang lisensya ng barel, uh, mga kababayan po natin. Kaya ito yung kanilang pinapag-aralan na ikansila. Ang isa umano ay uh, expire na, mga kababayan po natin. Siyempre, kung sakaling magkakagulo talaga, ah, eh, posibleng magamit ito. Ay, alam po natin na posibleng nandyan lang yan sa kanyang uh, kingdom, ah, itong mga baril na ito, mga kababayan po natin. Eh, dahil nga lang, eh, mukhang kinakabahan itong si Pastor Apollo Quiboloy dahil may intervention nga umano, intervention ng uh, Amerika patungkol sa pag-aresto sa kanya. Eh, hindi natin alam kung ano nga ba yung intel talaga na hawak ni Pastor Apollo Quiboloy at ito yung pumipigil sa kanya para mag-surrender ah, at ah, posibleng kukunin umano siya ng Amerika. Anyway, mga kababayan po natin, ang taga-suporta ni Pastor Apollo Quiboloy ay solid talaga, no? Lalo na po itong tagasunod niya sa kanyang Kingdom of Jesus Christ na hindi sila papayag na maaresto ng ating otoridad itong si Pastor Apollo Quiboloy. Pero syempre, bilang isang law-abiding citizen, kailangan talaga sumuko ng kahit sino man na wanted na sa ating batas. Yun na po yung uh, importante. Gaya nito ngayon, eh, talagang may warrant of arrest siya. This is legal issue. So palagay ko kailangan niya talagang sumurrender siguro. Mga kababayan po natin, harapin ang mga legal issue. Total, nangako naman itong si Pangulong Marcos. Hindi naman siguro, ano ito, hindi naman siguro niya uh, babawiin ang kanyang pangako na bibigyan ng patas uh, na proseso ng batas itong si Pastor Apollo Quiboloy kahit pa ito ay nagsalita na ng mga masasakit laban sa kanya at uh, dito kay uh, Liza Marcos. Anyway, mga kababayan po natin, yan po yung ating uh, pakaabangan kung ano ang hahantungan ng uh, kasong ito. Patuloy po ba na magtago na lang itong si Pastor Apollo Quiboloy para maiwasan itong pang-aabuso uh, uh, o kaya yung pakikialam ng Amerika laban sa kanyang kaso? Ay gaya niyan, parang uh, bantag style ito, mga kababayan po natin, na talagang ginamit umano ang kanilang posisyon uh, para gipitin ang isang tao na alam po nila na makasagabal umano sa kanilang masasamang plano. So anyway, para sa karagdagang update, huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe sa ating social media platform. Maraming salamat po at yan ang ating panibagong update.